Para sa akin, ang demokrasya ay simbolo.
Magkaroon ng espasyo ang bawat Pilipino sa bansang ito. May kalayaan din tayong sundin yung mga gusto natin sa buhay nang walang nadidikta.
Ang pangarap ng mga taong nasa laylayan na makapagtapos ang kanilang mga anak.
Malaya tayong magpunta kahit saan lugar. Malaya tayo kahit anong ating gawin. Halimbawa ay
makipagtanim kami sa bundok, yun lang ang kabuhayan namin para sa mga katutubong Mangyan.
Ang demokrasya po para sa akin ay isang klase ng gobyerno na nagmumula sa tao at para sa mga tao.
Para sa akin, ang democracy ay government of the people.
Ito yung sistema sa bansa natin kung saan yung mga senator na gusto magpalaganap ng Senate bill ay meron tayong karapatan mag-comment o magbigay feedbacks o mag-react sa mga gusto nilang ipalaganap na Senate bill.
Ang demokrasya din po para sa akin ay kung saan nilalagay ng isang individual yung kanyang tiwala sa pamahalaan. At yung pamahalaan naman, on the other hand, ay siyang magbabalik ng kanyang tiwala through accountability and through giving its services to the people.
So kung walang participation, no, ng mga tao, parang walang connection, no, walang structure na maayos.
Ang demokrasya, hindi lang yan yung simpleng pagboto o kaya pagsali sa mga fora ng gobyerno. Ito yung tunay na pakikilahok sa mga usaping pantaong bayan.
As a people, we have or nabibigyan tayo ng freedom of speech.
At kaya nating ipahayag ang mga nais nating sabihin nang hindi tayo natatakot.
Kasi kung ano man yung nasa saloobin natin na pwede natin ipahayag.
I-express kung ano man yung kailangan or concerns ng ating community.
Because of democracy, nagkaroon tayo ng karapatan makilahok sa government.
May karapatan ang tao na pumuna, magbigay ng opinion, magsuhestyon.
Dahil sa huli-huli naman, tayo mismo ang naaapektuhan ng mga desisyon ng mga nasa itaas ng tatsulok. Kaya ang mahalaga talaga ay magkaroon ng tunay na demokrasya para tunay rin ang pakikilahok natin sa ating bansa, tunay rin ang pagkakaroon ng pagbabagong nakabubuti sa mga tao ng bayan, at tunay rin yung pagsasabi natin ng ating mga kagustuhan at karapatan tungkol sa ating kapakanan.
Ito ang nagbibigay daan para sa patuloy na pamumutawi ng bawat karapatan ng mga Pilipino.
At ito rin ang magbibigay buhay sa mga susunod pang henerasyon. Mga henerasyon na handa pa ring lumaban para sa kanyang bansa at henerasyon na handa pa ring ibigay ang buong pagmamahal, buong pusong pagmamahal para sa mga Pilipino at sa Pilipinas.